Mga kababayan, nandito ako sa aming uh, lugar dito sa Pantayin, Barangay Sihi, uh, Buenavista. So, nung aking kabataan, dito ako kadalasan na nagbakasyon dahil sa ganitong mga panahon ay napakalamig dito. Sa umaga daw ay ang lamig. Siya si Tio Logoy ko, mga kamag-anak ko lahat ito. Ito, bahay nila Lolang Anita, ah, uh, tsaka si bahay nila Lolo Joe, yan, Lola Auring, sila Kuya Christian na-meet ko kanina. Tinan mo hanggang yung ano, oh, uh, Lazada, Shopee nakakaabot dito, oh. Tama, meron na bagang nanonood mga kababayan natin? Okay baga ang signal natin? Yan, so magandang araw po. Ano po yan? Ano? Ah, spaghetti. Saan po galing yan?
Doon ay kay Ate Lani.
<laughs> Okay. Yan. Medyo hindi ko na sila kilala dahil uh, ang mga kilala ko, oo. <laughs> Ang mga kilala ko, hindi yung mga kamag-anak ko dito. Ang dami mga bahay na rin, dati wala naman. So, nandito ako sa uh, taniman ni Lola Loring. Yan. Shoutout muna kay uh, namuti sila ng latoy. Latoy? Ito, latoy. Ah, Baguio beans pala. Baguio beans. Ay, pero may, may sitaw pala. Ito, oh, sitaw. Latoy. Namumuti rin. Marami, basta masisipag ang mga tao dito. Napakaganda ng klima dito sa Sihi. At saka masisipag ang mga tao dito. Mga kamag-anak namin dito, marami. Daming tanim. Ang ganda ng taniman nila. Oh, may kamatis. Oh, may paga pa nga lang sipag. Si Lola nandito. Namumuti si Lola Loring ko. Yan, nandyan si Lola. Muti kita ng may ano rin, meron ding ayan. Ito si Lola ko namumuti ng Baguio beans. Lola, ang Baguio beans at saka haut ay maisa? Haut.
Mm, lato yung house.
Latoy ang haut.
Oo.
Bagay.
Baguio beans ay iba ito, o katulad nito.
Baguio beans. Ay, kung dito galing sa Marinduque, Marinduque beans na yan.
Mm.
Oh, Marinduque beans. Sa sipag ni Lola. Lola, naka-live ka sa vlog ko. Lola, baka napapanood ka nila.
Hi.
Ang init naman.
Eh, ang pangit ko naman diyan sa <laughs> nakaganiri pa ako ay oh.
Nila. Ay ba siya, maganda ka. Ano ka baga? Ang ganda-ganda mo nga eh. Lola, baka napapanood ka nila Kuya Romel sa Canada, oh. Oh, ayan.
Hello everyone. How are you there?
Yan. Kumusta? Inglesero na si Lola, oh. Lola, ang dami mo naman tanim dito.
Ay, ay ano yan?
Isilinda nga niya nag-alaga nito.
Oo. Lola, ilang ilang ano itong lupa mo, ilang square meter?
Ayun. Parang eight hundred ito.
eight hundred square meter.
Kapatanim pa ako ng luya dyan sa kabila.
Oh, galing naman. Oh, daming ano, daming naputi. Naka isang kilo na ng Baguio beans kanina, tapos ang daming naputi na latoy. Latoy. Oops, yeah. Alin mga Baguio beans? Ito, ganito po, Baguio beans. Ay, kung na din na sa Marinduque, Marinduque beans na yon. Yon.
Ay, da, da na, iri, ay, ay, na, yeah, may sukli pa po si Ate Ami, wala akong baril.
Tapos, ito mar marami ding latoy. Oh, ang haba ng latoy. Oh, oh. Basta masipag talaga ang mga tao talaga ay walang problema. Oy, si mga pinsan ko nanonood din, mga mataak pribado. Una, ito ako sa mga pinsan ko dito. Dito ako nagbabakasyon, okay, maliit pa ang kati. Kumati.
Hmm, eh, wala kang jacket ay ako.
Ngani, oh, ngani, kaya pala may jacket si Lola, oh. Tapos may kapaya pa. May uh, uh, dito dito ako nagbabakasyon dati, no, okay, maliit pa, nasama ako ni ah, nasakay kami do sa na-drive na jeep ni Ama, tapos ay uh, malamig dito pag December, January, February. Ay, napakasarap ditong tumulog. Tapos kina Lola ako, sila Lola ay may typewriter dati, ano, tapos doon ako nag-trip pag ako may project.
Kulay na baga?
Nadayo pa ako mula sa bayan ng Torrijos, Buangan. Tapos dito ako nadayo sa may Sihi sa pag-project, doon sa mga pag-type, dahil si Lola dati ay sekretary ng barangay, ano Lola? Tapos ay tapos ay sila ay sila lang ang may typewriter.
Treasurer.
<laughs> Dito ba ako nadayo si Lola nagatyaga.
Typewriter ng barangay.
Typewriter ng barangay, yun, ginagamit ko.
<laughs> Ay, kulang pa.
Maraming salamat at may typewriter ng barangay. So, ito yung mga nahu nakuha nila sa ano oh, sa garden.
Dagdagin na lang. Dagdagin na lang. Kaya Ate Ami.
Oh, maganda ka daw po ate.
Ay, ano ba ganito na?
Yan, tapos ang dami na kuha na latoy, sitaw.
Ay, dagdagin na lang. Ito wala na kami.
Yan.
Ay, ako nabigay pa.
Ah, tanim, ah, benta. O gusto niyo po, tag sampung piso ang isang uh, tali.
Ah, dahil ko tali.
Oh, tapos meron pang Baguio beans. Yan, oh, eri po, oh, sa akin.
Tiya.
Wag nang ano baryahin, ah, dagdagan na laan ng gaon ay. Ano po, Lola?
Ay, hala, ikaw.
Yan. Sige po, ah, tiya. Dagdagan na lang po din. Okay, ito apasyal ko kayo sa may Sihi. Ito yung kay Doctor Gadi na lupa. Dati dyan maraming sinturis. Ang dami ng bahay ngayon dito. Samantalang dati ay ilan lang ang bahay dito. Mga pinsan ko nandyan, nanggaling na ako kanina doon. Ah, uh, dami nilang mga halaman nandito pala. Kung gusto nyo, mga plantito, mga plantita. Ito kay Natiya, ito rin. Yung Mama Burst kay Natita, nandun din sa bandang taas. Maganda po kasi ang ano dito, ang klima, ang yaman ng uh, lupa dito. Tapos yan, nandyan ang mga kamag-an, mga tiyuhin at tiyahin ko. Nandun kami kanina, nagmerienda na kami kanina, pauwi na kami ngayon na hap, na hapon na, kaya hindi na ako maparoon doon. Bahay nila tiyo, Logoy, yan. Okay na po. Lola, salamat po.
Hala.
Oh, bati na ulit. Sina ate.
Hello! Oh, lagi ko.
Sina ate Laga. Bati ah.
Laga, hello. Kumusta ka na dyan?
<laughs> Ayan.
Lubi, andito si J R sa Sihi.
Yun.
Di ako nakana.
Nagbakasyon. Nag-ano. Tiya ko na ito. Tia Arlinda ko ito. Masipag din yan.
Mm.
O, ayan.
<laughs>
Bye-bye. Naparin na po ako at nainit na. Maghat panghali ang panghalian.
Ay, sana ako.
Ah, na, hatid na na. Tara na po.
Eh, mapunta pa ako doon.
Mapunta ka pa doon.
Gapaarado ako doon ng ataniman ng luya.
Ang sipag mo naman. Alin po doon yun? May bandang baba.
Ay, sa amin naman din yung pababa na yun.
Ngani, yung kabuuan na yun.
Eh, hindi pa muna.
Ah.
Saan?
Ay, yung kay Lola Nate, ako ni mo na rin daw. <laughs> Sabi ni Lola Nata ay, ay ano na, alagay ko, alagay na sa bulsa.
<laughs> Para yun. Oh, <laughs> sinabi nga ni sa akin.
Oo, di ibig sabihin, ah, kunin mo na daw po. Oo, kuha na.
Ay,
Ano pong luya yun? Luyang uh, dilaw o yung luyang ano?
yung luyang maanghang.
Luyang mahalang? Ah,
Ay, hindi pa nga ni ngayon si si Lubilin ay may ina may inakuan man ding bahay.
asikas, ano pa? Bayaran pa. Ah, okay. Nasaan na po si Ate, ano?
Ay,
Ate, Lo, Ate Labs?
ay nasa kuan man diyon na Alcobar.
Nasa ibabasa pa rin? Ah, nasa Alcobar pa rin siya. Kumusta po siya doon?
Ay, ay ayos naman. Ay may kaya hindi agad-agad mababayaran nga ni yung lupa ay may kwan.
Mm. Oo. Okay na po.
Maga nagaintindi siya nung bahay na alipatan, nilaga.
Ah, sa may saan po?
May sariling bahay na sila.
Ah, okay.
Ay hindi pala ang ako na, ako na.
Teka, teka, teka. Ako po. Yan, yan. Iyon. Pumasok na.
Oh, yan.
Iyon. Okay.
Salamat.
Okay, sige. Maparin na po kami.
Oh, sige.
Mabisita na lang sa inyo.
Oh, hala. Bye-bye na.
Lola, bye-bye. Tia, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan. Okay. Si Tio Logoy, oh. Ito, dito ako nagbabakasyon dati. Dito, bakasyon ko ito dati. Malapit po ito sa Mount Malindig. Yan po ang Mount Malindig. Ito po ang uh, jumping off. Jumping off baga ang tawag doon. Simula ng paglalakbay kung kayo ay maparoon sa Mount Malindig. Ito, sina Lolo Joe, Lola Auring, sina Kuya Christian, yan. Donated by Mister and Missus Jose Mataak, yan. Ito, mga elementary dito yan. So dito nakakamiss laang yung kapanahunan na kita'y nagbabakasyon palagi dito sa uh, lugar na ito. Yan. So, that's it. Okay, magpapaalam na. God bless everyone. Ingat po kayo palagi. Blessed Sunday po sa inyo. God bless po. Yan. So, okay. Mapasok na ako at nag-aisa naman ako. Bye-bye mga kababayan. God bless.